Magandang araw, ituturo ko sa inyo ay tungkol sa luga o otitis media. Ang luga ay mas madalas sa mga bata kaysa sa matatanda. Nag-uumpisa ito sa sipon, allergy, sinusitis at impeksyon dulot ng bacteria at virus. Dahil dito, ang sipon mula sa ilong ay pwedeng pumunta doon sa eustachian tube. Doon mag-iipon ngayon yung sipon at fluid at dadami siya sa eustachian tube. Makikita natin, ito ang normal na eardrum. Hindi siya nakalobo. Kapag marami ng sipon at fluid, ay lumolobo na siya. Ito ang tinatawag na otitis media. At kapag sobrang impeksyon, ay lalabas na at mabubutas ang inyong eardrum at doon lalabas yung sipon o fluid na nag-ipon nga. Sintomas nito, paglalagnat, pagkabingi, pagsakit ng tenga at pagkabutas ng eardrum. Tip nga natin, kumonsulta sa pediatrician o ear, nose, throat doctor para bigyan kayo ng antibiotics. Huwag humiga ng flat sa kama, mas mainam nakaupo o mataas ang ulo para mag-drain ang luga o yung fluid doon na galing sa tenga. Uminom ng maraming tubig at sopas, lumunok ng madalas o kaya mag-chewing gum kasi makakatulong ito sa paglabas ng luga. Salamat po.